Magandang araw mga kabarya. Welcome back sa OMGTV channel. So ngayon mga kabarya, ang pag-uusapan natin itong mga 1 piso. Ayan, makikita nyo sa video ay may mga 1 piso ako nilatag. So yan lahat ay mga error. So ang topic natin ngayon ay error coin. Ating alamin kung anong klaseng error at ano yung mga akala natin ay error na hindi naman pala totoong error. Yan ang ating alamin mamaya para malaman natin kung ano talaga ang totoong error. Okay, so kung bago ka pa sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell para ikaw ay laging ma-update sa susunod pa nating mga video. Okay, so ito mga kabarya, yung mga error coins ko ay ang karamihan dito ay mga parang error lang. Ang iba naman ay totoong error. So kailangan mo itong panoorin para malaman mo rin kung paano hanapin ang totoong error, tulad nito mga BSP coin. Okay? So ngayon mga kabarya, dami ng mga baryang ito. So lahat ito ay may mga error, no? Ang iba naman ay napagkamalan nating error, hindi naman pala totoong error. So example, ang isang ito. So yan mga kabarya, kung makikita nyo. So maraming mga metal na parang sobra, no? So pumukol-bukol. So yan ay hindi error mga kabarya. Yan sa likuran, yan din. So hindi yan matatawag na error kasi nang bago ito nilabas sa Bangko Sentral ay maganda ito. Nung tumagal dito sa labas, ang nangyari dyan ay pumutok-putok yung mga nasa ilalim. Kaya bumukol-bukol yung mga dito, no? Makita natin. So ang mali dyan mga kabarya doon siguro sa mixing, no? Nung ang mga gumagawa nito. So ang pangalawa nating barya ito. So ganun pa rin ang Nangyari mga kabarya. So parang kalawang sa ilalim, tapos pumutok. Kaya yan ang nangyari. Naapektuhan yung kagandahan niya sa labas. Itong pangatlo. So ganun pa rin mga kabarya, no? Pareho-pareho lang yung, no? Yung mga, okay, so yan, tingnan nyo. So lahat ito ay pumutok-putok lang, kaya naging sa tingin natin ay error, pero hindi yan talaga yung totoong error na ating hinahanap. So itong isa, yan, nabutas dito sa may guhit, no? So yan pala sa kanyang likuran, harapan, napakalaking pumutok. So mga kalawang lang ang mga ganyan klase mga kabarya. Itong sunod, yan. So lahat ng kanyang problema ay pareho lang, no? So ito namang isa ay parang tinamaan dito, parang may tama. So hindi yan CAD error, hindi naman yan. So sa tingin natin mga kabarya ay error talaga, pero hindi yan totoong error. Sunod. Okay, so pareho lang. Ito naman ay parang tinamaan ng masamang hangin, no? Sobrang kawawa talaga yung mukha ni Rizal. Sa likuran naman, so ganun rin ang nangyari mga kabarya. Parang mga kalawang lang. At ito naman, napakaganda. Ayan, maganda tingnan. Parang walang mali, no? Tingnan natin sa harapan. So ayan mga kabarya yung nangyari. Pumutok-putok yung kanyang mga kalawang sa ilalim, no? Ayan. So naging kawawa tuloy si Jose Rizal. So next, tingnan. Okay. So ito na mga kabarya, parang normal lang, no? Tingnan.
So ito mga kabarya, no? 2013. Ang sa likuran niya ito yung araw. So ayan, parang error din mga kabarya, no? Merong parang bakal sa gitna ang araw, hindi na masyado na porma yung araw dahil dito sa mga bakal. So yan, kung titingnan mo ay parang error. So itong next nating barya, ito mga kabarya. So lahat ito ay ating titingnan para malaman natin talaga kung ano ang error at saka yung parang error lang. So ito may pumutok rin dito sa baba ng buhok ni Rizal. Saka dito sa number 1, no? Yan. Okay. So next naman. Ito. Titingnan. 2015 na 1 piso. So ito mga kabarya, sa tingin ko dito ay malaking error talaga to. Ayan mga kabarya, i-explain ko sa inyo. Kung mapapansin mo, yung 1993 ay kumpleto. Yung bangko ay walang O, di ba? So wala talaga dito mga kabarya. Bangko Sentral ng Pilipi. So ang NAS ay meron. So bank lang ang marka at saka NAS. So walang Pilipinas, wala talaga mga kabarya. So isa pa dito mga kabarya, itong gilid. Yan o, tingnan nyo. Sa gilid natin mga kabarya, wala man lang ka bukol-bukol kahit konti yung kanyang edge. Oh, ayan o, parang guhit lang eh. So wala talaga mga kabarya, oh, pag itagilid mo ganun. So ito ay isang malaking error talaga. So hindi naman ito hinasa siguro mga kabarya, kasi pag hinasa to ay nadadamay lahat to. Sana ay wala na rin to yung sa gitna. Pero buong buo yung kanyang araw at saka yung bundok at saka itong mga star. So ibig sabihin hindi ito nahasa mga kabarya. Tapos ang kapal niya ay parang normal pa lang pa rin naman, oh. Ayan, tingnan nyo. So palagay ko hindi talaga hinasa to. So yan lang. Sa tingin ko dito ay napakalaking error to mga kabarya.
Ngunit sayang lang, no, kasi luma na. So pero mapakinabangan pa rin to. May halaga pa rin to sa online kung ating titingnan sa online. Okay? So ang next naman nating ito mga kabarya, yung isa 2015. So ang error niya dito mga kabarya ay ito. May kunting bukol dyan, tsaka dito sa number 1, tsaka dito sa ulo ni Rizal, no. Tapos itong sa ilong ay putok yata, kalawang. So yan lang naman yung kanyang ano mga kabarya. Ang sa likuran naman ay normal na normal, no. So ito pala ay die 3. Yung die 3 kasi mga kabarya ay well known as perfect na pagkagawa. Ay meron din palang mga pumuputok na gano'n, no. So ito naman, ang error dito ay slight lang mga kabarya, no? Ito lang sa metal gear niya. Yan. Kunti lang. So slight error lamang. Okay, sunod. Ito pa. Itong sa baba, no. Yan. Parang may butas din. So sa likuran ay normal lamang mga kabarya. So itong mga pinakita ko sa inyo ay mga sample lamang, no, sa mga error na maaaring mapapansin nyo sa mga barya. Kaya pwede natin mapakinabangan. So yan. Ito yung ating mga barya na ang iba ay error, ang iba naman ay hindi error mga kabarya, kundi kalawang lamang, no. So ngayon mga kabarya, natapos ko nang ipakita sa inyo itong mga baryang may mga depekto. Ngayon ay ating pupuntahan ang online, ating alamin ang kanyang halaga, no, sa mga error ngayon. So ang lahat na ang aking ipakita sa inyo ngayon ay mga error na presyo. Kasi na-update na natin tong mga price na ito galing Numista doon sa isang video ko, no. So dito ay ang i-update natin kung magkano na ang bintahan sa mga ganitong klaseng mga barya, yung may mga depekto, kung tatawagin ay mga error coin. Okay? So ating hanapin ang mga error. So ngayon pa rin mga kabarya, no, yung ating source ay galing sa eBay. So ayan, 1 piso.
Ito, una-una, double die error 2007, 1 piso. So malaki ng kanyang price mga kabarya, 6,000 PHP. So next, ayan, 1 piso BSP year 2000, almost uncirculated. So ayan, 1,500 yung kanyang price. So ito ay hindi error, no mga kabarya, ay uncirculated, so bagong bago. Ito naman, 1 piso BSP error coin, nasa 10,000 PHP yung kanyang price. So ang error niya mga kabarya, ayan, yung parang natupi, no? Ayan. So kaya naging 10,000 yun kasi may error na ganyan. So next naman, ito, PHP coin 2012, 1 piso error coin. Yan, 3,000. So ang error niya dito mga kabarya ay yan, no? Tingnan natin kung ano ang kanyang error. So punta natin sa kanyang ano. So yan mga kabarya, hindi talaga na detail, no, kung ano yung kanyang error. So okay lang. Next na lang tayo. Okay. So yun ay 3,000 PHP. Dito naman ay 1 piso rare error coin, struck through error. So ayan, ito. Yan mga kabarya, tinuro yung kanyang error. Ayan sa baba, struck error tawag dyan. So ayun, mapansin nyo ay may parang sobrang metal dyan na manipis lamang. So ang kanyang price ay 7,000 PHP. So napakalaki ng kanyang price mga kabarya sa mga no. Ayan, 2010 BSP coin overminted. Overminted yung tawag nila din dito mga kabarya, error overs. So ayan mga kabarya, 10,000 PHP. So malaki rin ang price nung parang error lamang. Okay. So ito Philippine Rare Coin, error coin, double die. Ayan, unusual error. So 30,000 yung kanyang price mga kabarya. Ayun, ang error niya mga kabarya ay mayroong kunting metal, sobrang pagkagawa, no, sa likod ng kanyang batok. So yan lang ay 30,000 na kaagad yung kanyang price mga kabarya. So napakalaki, no. Ito 1 piso high relief struck through feather finger. So ayan, 10,000 rin ang kanyang price. Next naman ng Korea, ito NGC. 1 piso year NGC 2018 error coin accidentally. So ayan. So baka tinamaan lang, no. May 5,000 rin ang kanyang price. So ito pa, Philippine Rare Error Coin double die. So 10,000 ulit. Ayan, 1 piso NGC coin 2017 with die chip error extra metal. So 5,000. Ito naman 2.5 die chip card error, no. Yan mga kabarya. So napakamahal na ng kanyang mga price. Ito 2016 1 piso BSP coin of Rizal with long bird. Ayan mga kabarya, sa baba ni Rizal, sa baba, ayan. So parang may bigote. So ayan, 8,000 yung kanyang price. Next naman, ito NGC Varian 1 piso coin, in good condition. So upper mint mark ito mga kabarya, kaya naging 2,000 yung kanyang price. So ayan, napakarami ng price dito mga kabarya na malaki ang price. So ito, low mintage variant 2018 1 piso low mint mark magnetic error coin. So ayan, 10,000 din. So napakalaki. Ito isa, BSP 2013 reverse die 3 large script wide dates, very rare double. So double daw ang kanyang error, no. Ayan, 30,000 din ang kanyang price mga kabarya. So ito next, so bibilisan na natin kasi sobrang haba ng ating video, no. Ito, card error 7,000. Ayan, 12,000 yung Carabao. So okay. So yun lang mga kabarya. So yun lang muna yung mga naipakita kong mga presyo ng mga error na barya natin. At sana ay nakatulong ito sa inyo at nakadagdag sa inyong kaalaman.
At mapakinabangan nating mga barya, no? Ating kumbaga example kung paano natin hanapin yung mga mapakinabangang mga barya. Okay? So hanggang dito lang muna tayo mga barya at maraming salamat sa inyong panonood at sana huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa OMGTV channel. At ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless you always.